Banal na kwento ay naglalahad ng kwento. Ang Tore ng Babel. Pagkatapos ng malaking baha, nagkaroon ng maraming anak ang pamilya ni Noe. Lumaki sila at dumami at lumipat sa iba't ibang bahagi ng mundo, gaya ng iniutos sa kanila ng Diyos na si Jehova. Dahil lahat sila ay mula sa isang pamilya, iisa lang ang wika na ginagamit nila. Kaya kahit may dumating na dayo, lahat ay nagkakaintindihan. Kamusta? Ngunit may isang grupo na hindi sumunod sa Diyos. Sila ay nagsabi sa isa't isa, dito na lang tayo manirahan, magtayo tayo ng isang malaking lungsod at isang tore na aabot sa langit. Sa ganitong paraan, magiging sikat tayo sa buong mundo. Kaya't sinimulan nilang gawin ang plano. Matalino ang mga taong ito. Sa halip na bato, gamit nila ay ladrilyo upang buuin ang tore. Matibay at mataas ang mga pader ng gusali. Habang tumataas ang tore, lalo silang naging mayabang. Nakalimutan nilang pasalamatan ang Diyos na siyang nagbigay ng lahat ng kanilang ginamit. Nang makita ng Diyos ang ginagawa nila, napansin niya ang kanilang kayabangan. Kung hindi sila mapipigilan, magkikilos na silang parang mga Diyos at hindi bilang mga tao. Kaya't kumilos ang Diyos. Bigla niyang binago ang kanilang wika. Isang tao ang nagsabi ng, "Kamusta?" Pero ang sagot ng isa, "Ke?" Hindi na sila nagkaintindihan. Dahil dito, napakahirap na magtulungan, lalo na sa pagtatayo ng napakalaking tore. Ang lungsod na hindi nila natapos ay tinawag na Babel, na ang ibig sabihin ay kalituhan. Doon nagsimula ang iba't ibang wika sa buong mundo, dahil doon naglikha ang Diyos ng malaking kalituhan.